Ang sarap ng buhay ng anak namin. Nagpabebe na naman si Lona, Lona ko nang naku na ng bilasan. Ano kabilasan ka?
Iya, pita niyan.
Oh, na da ka makapamelas. Da ta basta makaliu sa medicine nengka. Na medicine na belas nin. Na mapedayagi man sa mana. Na. Bangeteng mga maslagi ni mga kamal nin
anan. Lips to lips.
Kapaman i kinapagagaya nin anan. Papatayangin man i mam da dumunate sa pedda nin na. Amaika da dumunate sa panawagan sa mga cat lovers. Kung walang magdo-donate sa pagkain sa CR niya, na itatapon ko na siya sa labas. Wala akong pambili ng pang-CR niya, yung tub niya, yung wala akong pambili. So, walang magdo-donate sa mga alaga ko, so matatapon ko sa labas. Na, ang nget ng siya namang sarap ng buhay ng nget ng Lona ko, Lona. Na, nauna. Na, ano si Kunene? Na, pasagasak ti ginawa nina.